Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat naman ng ating mapapakinggan mula sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, mayong adlaw Mindanao. Pinangunahan ni Santa Isabel de Portugal ng Isabela City, Basilan na si Bishop Leo Dalmao ang Grand Procession ng ika-9 na nobena sa ika-174 kapiestahan. Libo-libong mga Catholic faithful ang sumama sa naturang Grand Procession hindi lamang sa lungsod ng Isabela ang lumahok, mayroon ding mga taga-ibang lugar kagaya ng Lamitan City. Nilinaw naman ng lokal na pamahalaan ng Isabela na hindi holiday ang naturang okasyon. Ang Isabela City ay sakop ng Basilan Province pero hindi ito sakop sa rehiyong Bangsamoro, sakop ito sa Region 9. Samantala, naalarma ang Bangsamoro government sa kumakalat sa social media hinggil sa mga itinalagang town official sa walong bayan ng Special Geographic Area. Isang statement ang ipinalabas ni BARMM spokesperson na si Maud Snin Pendatun na nagbigay linaw sa kumakalat sa social media. The attention of the Bangsamoro government has been drawn to an official information circulating about the selection of officers in charge in the 8 municipality newly created under the Special Geographic Area. Laman ng statement ng tagapagsalita. Tiniyak naman ng Bangsamoro government na kanilang ipapalabas sa publiko sa lalong madaling panahon ang mga pangalan sa mga officer in charge sa walong mga bagong tatag na mga bayan sa Special Geographic Area. Willieh Ramos, CMN Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.